Kahit ako'y di mo pinapansin, hindi ako nagagalit sa'yo, pagkat alam ko na ang iyong damdamin para sa'kin. Hindi mo lang alam ang aking nadarama pagkapiling.
Pagod na pagod na ako sa trabaho ko! Gustong-gusto ko na mag-resign pero hindi ko magawa! Kasi iniisip ko kayo! Iniisip ko yung mga pangangailangan natin lahat!
Construction worker? Sabi ng iba, construction worker lang sila at minamaliit ng mga mayayaman. Pag may bagong itatayo na building, sila ay nakatuon sa laki, design, taas, at higit sa lahat, ganda ng itatayo nila. Sino bang mga construction worker? Sila lang naman po yung nakatapos ng elementarya at high school na may mababang uri ng pamumuhay kung ituring.
Shoutout mga pala mga kamaster kay J R, Dexter Villamer, Pata, Archie, Kukan, Waps, Joven, Jerwin Cruzata, Kuya Palot, Junior, Tay Anoy, Dodoy. Ah, sa mga kamaster nga pala na di ko na shoutout, ah, next vlog na lang po.